Ipatutupad na simula sa Abril ang pagsusoli ng Meralco ng 19.95 billion pesos na sobrang nasingil sa kanilang mga customer mula July 20, 2022 hanggang December 2024. Yan ang sinabi ni Attorney Monalisa Dimalanta, chairperson ng Energy Regulatory Commission o ERC, matapos utusan ng komisyon ang Meralco na magpatupad ng refund. Anya, may hiwalay na linya na makikita sa billing ng kuryente kung saan nakalagay ang halos 12 centavos kada kilowatt hour na tapyas para sa utility. Para naman sa mga residential customers, 20 centavos kada kilowatt hour ang refund, nakatumbas ng 40 pesos na soli bayad kung hanggang 200 kilowatt hours ang konsumo sa isang buwan. Tatagal ang soli bayad sa loob ng 36 na buwan o 3 taon.
Ilabas na po rin naman ng Energy Regulatory Commission yung order po sa Meralco sa pag-refund. Ito nga pong amount na 19.95 billion pesos.